Walang takot na pagbubulgar ng mga katiwalian ng Iglesia ni Cristo. Makatotohanang paghahayag ng kabulukan ng relihiyong ito.
Mga aral sa loob ng Iglesia ni Cristo ni Manalo na wala sa Biblia, malapa laban sa Biblia. Na sila lang ang may karapatan, sila lang ang may karapatang manalangin, humingi at bigyan. Yan ay isang malaking kasinungalingan. Mahal namin kayo, hindi lang ninyo kami naunawa.
Humanda kayo! INCM Exposed!
Magandang gabi pong muli mga kababayan at ang ipaglilingkod po namin sa bahaging ito ng pagtalakay po mga kababayan at lalo na kayong mga nasa loob ng Iglesia ni Cristo, makinig po kayong mabuti, huwag po sana kayong magalit. Lahat po ng kaparaanan ginagawa namin para kayo po'y mamulat sa katotohanan na panahon na para yakapin natin sama-sama kung alin ang totoo. Sa pagkakataong ito, hinihikayat po namin kayo, lalo na kayong mga ministro, eh sana'y harapin natin ang katotohanan. Nasa loob ng iglesia niya na dating kinabibilangan ko, at dyan inariyan pa naman kayo, eh alam naman ninyong hindi naman yan totoo eh. At kung meron mang mga ginagawa dyan ng mga iba't ibang uri ng paglilingkod, eh nakikita natin eh halos ang lahat ay nasa uring kapaimbabawan. At yan po ang gusto namin ipaglingkod sa inyo, mga kababayan, lalo na sa mga kaanib, mga may tungkulin sa Iglesia ni Cristo, para amin pong ipakita sa inyo kung paano ng mga tagapanguna dyan ay nasa uring pagpapaimbabaw lamang ang kanilang mga itinuturo. Alam po ninyo, kung sariwa pa sa inyo alaala, eh, ito pong samahang Ang Dating Daan at itong tropa ni Bularan, yung kanilang programang Ang Tamang Daan daw, na hanggang ngayon eh, hindi ko maisip kung paano tumama, ay nagkaroon po ng palitan ng kanilang mga pahayag hinggil sa mga aral ng Diyos na nakasulat sa Biblia. Pero sa malas, mga kababayan, nang sila po hindi makaarya o sa labanan na may kinalaman sa mga aral ng Diyos, ay umiba sila ng ruta, mga kababayan.
At sila ay nag-resort niya sa iba't ibang mga maruming taktika. Sa halip na harapin po ang samahang ito sa isang maginong debate, ay lumihis po. At una, dinaan sa demanda. O, parang batang naagawan ng candy. Nang maagawan ng candy, nagpalaho ng iyak. Ganyan po kung mailalarawan niyo mga yan eh. At hindi lamang doon, bukod sa kami kung saan-saan na kinaladkad na hukuman ng tao, ay nakita naman ninyo eh, yung ginagawa nilang character assassination. Mula kay kapatid na Eli Soriano, sa lahat po ng bumubuo dito sa panel ng Ang Dating Daan, bukod sa sinampahan ng demanda, ay sinisiraan po rin po kami. At mind you, mga kababayan, eh, ang gagaling po, mga kababayan. Abay, talaga namang ultimo, matagal nang nakalibing sa ilalim ng lupa, eh kinakalkal pa eh. Ha? Talagang gustong sa pamamagitan ng ganung paraan, makabawi sa kahihiyan. At mga kababayan, alam po ninyo, pagka itong Iglesia ni Cristo ni Manalo nagpatuloy sa ganitong maruming taktika, eh lalo lamang kayong lalayasan ng mga kaanib nyo sa inyong samahan. May mga isip yan eh, di ba? May mga mata yan. May mga tenga yang nakaririnig. Ang iba dyan eh, tahimik lang pero nalalaman eh. Oh, una, ayaw kayo lumaban ng debate. Ano ibig sabihin nun? Hindi nyo kayang ipagsanggalang ang inyong aral. Hindi, gusto namin, pero sa plaza, sabi nyo lang yun. That is one way of saying no. Sapagkat kung tunay na yung iglesyang yan ay tunay na sa Diyos, eh ba't ayaw nyo lumaban sa TV? Mas safe pa nga kung doon gagawin yun eh. Dahil sa pampublikong plaza, o sa plaza, pampublikong lugar, eh lalong delikado dyan mga kababayan. Dahil sa, alam niyo naman eh, pag may debate, karaniwan nag-aano, nagkakantsawan eh. Eh kung meron magsimula ng gulo dyan, baka humantong pa yan sa patayan. Kaya tapusin na natin to sa pamamagitan ng debate sa telebisyon. Ngayon, kung patuloy kayong magsasabing, sa plaza muna, sa Luneta, eh, isa lang ang kahulugan niyan. Ayaw ninyong lumaban sa aral. Ngayon, patutunayan po namin, ito'y pahapyaw lamang, mga kababayan at mga kaanib, sa Iglesia ni Cristo, kung bakit ang mga yan ay patuloy na naninirang puri sa amin. Pati mga mahal sa buhay namin ay inuobligang magsalita laban sa amin sa layuning sirain kami at sa layuning pasamain po kami.
Alam po ba ninyo, mga kababayan, na yung Iglesia ni Cristo ni Manalo ay nagkukunwang sila'y mga banal, mga taong di umano'y sumusunod sa aral ni Kristo? Kaya gano'n na lang makahatol sa kapwa eh. Gano'n na lang sila kung makapuna. Kaya tingnan po ninyo, pag-aaralan po natin itong kapaimbabawang ito ng Iglesia ni Cristo ni Manalo. Mga kababayan, makinig kayong mabuti, lalo na kayong mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. Tingnan nyo kung paano magpaimbabaw yan. Dito po sa isang aklat, ang mga lihim at mga kabulaanan ng Iglesia ni Cristo ni Manalo, na ito po ay sinulat ni Melanio P. Gabriel Jr. Ito pong si Dr. Melanio Gabriel, ito po ay dating pangulo ng mga pangulong diakono sa loob ng Iglesia ni Cristo. Mataas po tungkulin ito. Lumayas din po ito sa Iglesia ni Cristo ni Manalo. Eh bakit? Marami siyang lihim na nalalaman. Marami siyang kabulaanan na nakita. At ito po ang isa. Sa pahina 36 ay ganito ang ating mababasa, ang moralidad ng Iglesia ni Cristo. Sana isang katotohanan, ang ipinagmamalaking katotohanan ng INK na nakalathala sa pasugo na ganito sinasabi. Sa gitna ng mga kaguluhan, mga krimen at mga katampalasanan, ay nakaiwas pa rin ang mga Iglesia ni Cristo. Hindi sila napapasangkot sa mga kasamaang ito. Palibhasa ay nag-iingat sila at taglay sa puso ang malaking takot sa Panginoon sa paggawa ng masama. Ano po ang pinangangalandakan nitong Iglesia ni Cristo? Di umano, mga kababayan, sila daw po ay nakaiiwas sa mga katampalasanan, sa mga paggawa ng krimen, at sila daw ay talagang merong malaking takot sa Diyos. Totoo po ba itong pahayag nilang ito? Ayan, mahilig tumingin sa mga pagkakamali ng kanilang kapwa eh. Kita nyo, ginagawang paninira sa amin, pero buweltahan natin sila. Ano ba sila? Pagka ang pinag-uusap ay moralidad.